Uy! Uy! Maliit pero may laman. Ay, mga idol, oh.
Hmm.
Hmm. Maliit siya pero tingnan natin yun. Ang cute mga idol ng ano, oh. Ngayon lang kami nakakita na naka oo nga no.
Parang bato, oh.
Ay, bato nga talaga yung nata ano.
Ala, gold. Ano to?
<laughs> Lagi na lang ba?
Wait lang.
<laughs> Lagi na lang ba? Try mo.
Bato dol.
Ha?
Bato.
<laughs> Yan mga idol, tingnan mo naman mga idol ang liit oh.
Hindi kasi.
Para kung sa pa, tinapay pa yung pandikuko. Ay, tama ba pandikuko?
Wala yung pandiro.
Ay, yung paputok, ayun eh.
Putok.
Ay, yung putok mga idol.
Paputok.
Putusiko.
Ang liit. Tingnan natin kung tingnan natin kung may laman ba siya o kung may laman man kung gaano siya kalaki.
Putusiko. Parang putusiko.
Ayun na, ayan, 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 yata, ayun.
Yan na.
Hmm. <laughs> Ang cute ng ang cute ng ano, queen, queen box niya eh. Oo. Kung kailan maliit, nahirapan si Idol Ray.
Kailangan dandahanin eh.
Nahirapan siya.
Malit eh.
Oh.
Ayan. Ito nga.
Yun, yun.
Oh.
Mayroon dol. Ayun.
Hmm.
Oh, ayan mga idol, ang cute oh.
<laughs>
<laughs> Ang cute niya. <laughs> Oh. Ang cute ng queen. Ah. Yan. Mm. Maliit siya pero malaki. Yan mga idol. Yan mga idol, hukay kami ng malaking punso. Uh, yung kasama namin, masama daw yung ano niya. Sama daw yung timpla niya mga idol. So, pero dahil kailangan naming mag hukay ngayon, uh, sige pa rin, sige. So, ganito.
Parang malamig yung katawan ko.
Anong malamig? Nagbilad ka na nga, nanilalamig ka pa rin. Yan mga idol. Uh, sige, papawis ka na lang. Pawis ka. Para, ano. <clears throat> Ano nga. Mga idol, oh. Hindi talaga si Idol Ray umaayaw kahit masama daw yung pakiramdam niya. Kaya yan. Sa ngalan ng uh, hanap buhay, walang inaayawan. Mo parang tamla yung bag bagsak mo ah.
Nalamig ako.
Parang nanuno ka na ata. Hindi ka ba nag ano? Sign of the cross?
Mga idol, laki kasi itong punso na to eh. Tigas pa. Ayan, mga idol oh. Ako na naman, kung masama yung ano mo. Sama, sama yung timpla mo. Oh, sige, ikaw muna.
Ah, may anay nga. Meron? Mm. Uy. Patay. Yan na yan.
Ayan, mga idol. Ito na kaya yan.
Nahulog dun. Nahulog dun.
Sana ito na yan mga lods.
Ito yung kalahati niya dun.
Baka, ay, yung sa taas pa.
Hindi. Ito yung kalahati.
Uy, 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 uy.
Uy, dol, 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 dol! Ano ka? Uy!
Uy, uy.
It's a prank! <laughs>
Bye-bye mga idol!
Bye-bye!